Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang marami nga daw pong mga teams ang ayaw makipag-trade sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang may reklamo nga daw agad ang Los Angeles Lakers sa N B A. Alam naman nga po ninyo mga katrops na isa na nga ang Golden State Warriors sa mga pinakainaabangang kupunan ngayong season kahit hindi man sila nakagawa ng isang malaking trade ng nagdaang off-season. Ngunit ayon nga sa lumabas na balita, ginusto rin naman nga sana ng kanilang front office na gumawa ng malakihang trade bago pa man ang regular season. Ngunit ayon nga sa isang lumabas na balita, kahit gaano mga ka-excited ang G S W na makipag-trade ay tinatraidor pa rin nga sila ng mga team na itinuturing sana nila na trade partner. Marami nga sa mga kupunan ang umaayaw na makipagnegosasyon sa kanila since hindi nga ito na pumayag na makakuha ulit ang G S W na bagong superstar at makagawa silang muli ng isang legit na super team. At kabilang na nga dyan ang mga teams ng Utah Jazz at Los Angeles Clippers, gayong sinubukan rin naman nga ng G S W na kunin either si Paul George o di kaya'y si Lauri Markkanen. Sadyang takot lamang nga ang nga ito mabigyan ng G S W ng tsansa na makapag-compete ngayong season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang may reklamo nga daw agad ang Los Angeles Lakers sa N B A. Simula nga mga katrops, na maging successful ang unang game ni J J Redick sa Los Angeles Lakers ay marami na nga sa mga fans at analysts sa kanilang bagong head coach, gayong simula nga nang hawakan niya ang Lakers ay napakalaki na nga ng pinagbago ng intensity ng laro ng kanilang mga manlalaro. Hindi na rin naman nga ito katulad ng kay Darvin Ham na umaasa na lamang parati kina LeBron James at Anthony Davis pagdating sa pagtatala ng puntos dahil halos lahat ng kanilang mga role players ay ang kanyang binibigyan ng sapat na playing time. Pinagtatanggol na rin naman nga nito ang kanyang mga players kapag nagkakamali ang mga official sa mga ginagawa nitong tira. Sa katunayan, matapang na nga nito na sinabi sa harap ng media sa kanyang interview na isa nga daw sa mga rason bakit naging malamaya ang shooting nila kontra sa Wolves ay dahil gumamit nga sila ng brand new na basketball, kaya susunod nga po nilang laro ay magre-request nga na gagamit sila ng mas luma at mas gamit ng bola upang mas gumanda ang kanilang shooting. Bukod rin nga dyan, hindi na rin nga nilalagay ni Redick ang kanyang kamay sa kanyang bulsa, which is ikinatutuwa ng mga fans ng Los Angeles Lakers dahil mas seryoso na nga po ngayon ang kanilang head coach.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.